Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Noong nakaraang episodyo, inyong matatandaan na itinaboy ni Padre Pio ang demonyo na sumanib sa isang matandang lalaki sa loob ng simbahan at binulabog ang kanyang misa. Matapos pagkaguluhan ng mga tao ang, mga, ang matandang babae matapos ng misa, pumuslit si Padre Pio sa likod ng simbahan. Gayunpaman, sa mga araw na ito ay di siya makapag-isa ng malaya kapag namamataan siya ng publiko sapagkat siya ay kilalang kilala na. Nang lumabas na siya sa kalye, agad siyang pinalibutan ng isang pulutong ng mga tao na karamihan ay dumating sa San Giovanni Rotondo mula sa malayong lugar sa pag-asang masulyapan ang praile. Nitong nakaraang buwan ng Mayo ay naging napakainit dito sa Pilipinas, di po ba? Mapanas at maalinsangan kalimitan ang mga araw at maging sa gabi. Kung minsan ay naiisip ko kung paano naiibsan ito ng mga kababayan natin na walang ventilador o air conditioner. Ano kaya ang uh, kung kasama natin si Padre Pio sa mga panahong ito? Ano kaya ang kanyang sasabihin? Alamin ang posibleng magiging kasagutan niya sa pagtatanghal ngayong araw. Nang nakatakas si Padre Pio mula sa kaguluhan sa loob ng simbahan, namataan siya sa kalye ng madla at mga peregrino sa San Giovanni Rotondo. "Padre, pagpalain mo ang aking anak," sigaw ng isang babae. Hinihila ang kanyang mga kumakawag na paslit na anak sa daan patungo sa pari. Pinatong ni Padre Pio ang kanyang guwantes uh, na kamay sa kanilang mga ulo at uh, binigkas ang bendisyon ng pari. Isa pong babae ang naglagay ng sulat sa kanyang uh, kamay. "Padre, kailangan ko ng espiritual na payo. Pwede mo bang basahin ito kapag may oras ka?" Eh, oo, susubukan ko, sabi ni Padre Pio na ngumiti. "Padre," tawag naman ng isang lalaki. Hinahawakan ang balikat niya. "Malubha ang karamdaman ng aking ama. Maaalala mo ba siya sa iyong mga panalangin? Ang kanyang pangalan ay Giuseppe. Matatandaan mo kaya, Giuseppe?" "Titingnan ko. Nandito si Padre Pio," tawag ng isang babae sa kalsada sa puntong Pranses habang papalapit. Napakaraming tao ang nagsasalita ng sabay-sabay, kumakaway ng mga sulat, sinusubukan siyang mahawakan. Hindi maintindihan ng matandang praile ang lahat ng sinasabi sa kanya sa kaguluhang ito. Ito ay tunog ng isang labo-labong uh, daldalan. Ngumiti lang siya, tumango at paulit-ulit na itinaas ang kanyang nakagawantes na kamay sa pagbabasbas. "Manalangin, umasa, at huwag mag-alala," sabi niya habang ibinubuhos ng mga tao ang kanilang mga problema sa kanya.
Halika, Padre! Dumating ang isang pamilyar na boses na sumulpot sa gitna ng mga ingay. Ito ay si Fra Giorgio, isa sa mga praile na nakatalaga kay uh, Padre Pio upang tumulong sa paglilipat-lipat niya sa bawat uh, lugar. Salamat sa lahat, sabi ni Fra Giorgio. Kinukolekta ang mga sulat ng mga tao uh, gamit ang isang kamay habang inaakay si Padre Pio sa kabila. Babasahin ni Padre Pio ang lahat ng inyong mga sulat at ipagdadasal niya kayong lahat. Nang maiwan na nila ang karamihan, sinabi ni Padre Pio, "Salamat, Giorgio. Nagsimula na ako makaramdam ng pagkabalisa. Kaya hindi dapat kayo lumalabas ng simbahan nang wala ako, Padre Pio," sabi ni Giorgio. Nang makarating sila sa monasteryo, idinagdag, idinagdag niya, "Magpahinga na po kayo sa inyong uh, silid, Padre. Susundin ko na lang kayo sa pagdating ng uh, panalangin panggabi o ang tinatawag na Vespers." Salamat, Giorgio. Iniwan ng kapatid ng uh, salansan ng mga sulat sa mesa ni Padre Pio bago umalis. Ang kanyang katawan ay basang-basa sa pawis. Ang klima kasi sa Timog Italia kung saan naroon ang monasteryo ni Padre Pio ay tuyo at uh, mainit lalo na tuwing tag-araw, kaya malimit na pinagpapawisan si Padre Pio. Kaya nung mga oras na yun, si Padre Pio ay humiga sa kanyang higaan at itinaas ang kanyang mga paa, umuungol. Pumikit siya at sinabi, "Magpapahinga lang ako ng sandali. Hindi masyadong mahaba. Huwag hayaang mangibabaw ang laman," bulong niya. Sinipi ni si San Pablo habang bumabagsak ang mabibigat na talukap ng mga mata niya. Saktong mahihimbing na sana siya nang biglang nagising si Padre Pio dahil may kumatok sa kanyang uh, pinto. Umupo siya, hindi sigurado kung ilang segundo o araw na siyang nakatulog. Bumukas ang pinto, isa itong praile na may kasamang dalawang uh, manggagawa. "Paumanhin sa pag-istorbo sa inyo, Padre," sabi ng praile. "Narito kami upang ikabit ang isa sa mga bagong air conditioning unit na ito sa iyong selda." "Ano?" Natarantang sabi ni Padre Pio. "Inutos po kasi ni Padre Superior na ang bawat selda ay magkaroon ng isa sa mga air conditioning unit na ito. Ngayon, hindi mo na kailangang humiga dyan ng pawisan sa iyong kama. Hindi ba mas mainam ito, Padre?" Umupo si Padre Pio. "Aircon! Hindi ko piniling maging cappuccino para sa isang buhay na madali. Ano na lang ang sasabihin ni San Francisco?"
Ano po eh, ah, hindi ko alam, pero sabi ni Padre Superior kasi, magandang Panginoon, sabi ni Padre Pio, kinrus ang kanyang sarili. Masyado na ata ako matagal na nabubuhay dito sa mundong ito. Makakaya bumalik na lang tayo mamaya, ano? Ang sabi ng praile sa mga manggagawa at hinila sila palabas ng silid. Paumanhin sa abala, padre, aniya ng isa bago si isinara ang pinto. Kinakabukasan, dumating ang isang mensahe mula sa superior na isinisatpuwera si Padre Pio na gumamit ng air conditioning unit. Hahayaan siyang magpatuloy sa pagpapawis sa kanyang siyelda ayon sa kagustuhan niya. Ipinapakita ng yugtong ito tungkol sa air condition na si Padre Pio ay lalong nawalan ng ugnayan sa mga bagay-bagay. Sa mga panahong iyon, nagbabago na ang lahat, naging bago at mekanisado. Isang mundo ng makina at plastik. At hindi na makalakalakad ang isa sa mga batong kalye ng San Giovanni Rotondo ang hindi nabibigla sa kanyang mga, mga natatanaw o nakikita. Ang isa sa mga pangunahing dahilan ay dahil sa mga tao sa kalye na napilitang ibigay ang daan para sa mga sasakyan na walang tigil na dumadagundong sa bayan kasama ng kanilang pagharurot at usok. Ang mga kuryente ay nakasabit na rin ngayon mula sa mga higanteng poste na nakahanay sa mga kalye. Ang kanilang mga transistor ay pinupuno ang ere ng isang malagong at patuloy na ugong. Ang mga radyo ay maaalingawngaw mula sa mga harapan ng mga tindahan at nagsimulang lumitaw ang mga telebisyon. Nabalitaan pa ni Padre Pio na may mga monasteryo kung saan ginugugol ng mga monghe ang kanilang libreng oras sa paligid ng bagong kumikinang na kahon na ito. Ang mismong monasteryo ni Padre Pio ay binago, naging mas moderno na rin. Maging ang mga bukirin ay nagbago. Ang mga trabahador nabilad sa araw noong araw habang nag-aararo sa likod ng mga mula o asno, donkey at mga baka, mula noong panahon ng mga Romano ay na- nawawala na rin, na nagbigay daan sa mga dambuhalang mekanisadong traktora. Ang mga henerasyon ng mga magsasaka na tulad ng kanyang ama ay minsang nagbubungkal sa lupa sa pamamagitan ng pagkayod at pagpapawis. Ngayon, ang mga bagong makina ay walang kahirap-hirap na rumaragasa sa lupa na mistulang isang pabrika. Ito ay isang kakaibang bagong mundo talaga para kay Padre Pio na nagisnan niya sa dapit hapon ng kanyang buhay noong dekada anim na po.
Sa episodyo ngayong araw, nakita natin ang isang aspeto ng pagtitiis ni Padre Pio at ito ay ang ipagpaliban ang paggamit ng air conditioner sa kanyang selda upang maibsan ang init ng panahon. Sadya at lubhang sineryoso niya ang buhay bilang isang abang praile na sumumpa na mamuhay ng simple sa panata ng kahirapan, pagsunod at kastidad o kadalisayan. Pabarisan natin si Padre Pio sa mga munti o malaking mang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay at iaalay ang mga ito sa ating Panginoon. Tandaan ang mga iniwan niyang payo para sa atin. Pagpalain siya sa lahat ng pagpapahirap niya sa iyo sa mundong ito at magalak dito, sapagkat ang bawat tagumpay na natamo ay may katumbas na korona sa paraiso. Tandaan ang ating pagdurusa ay maikli, ngunit ang ating gantimpala ay walang hanggan. Tiisin ang mga paghihirap, karamdaman at pasakit para sa pag-ibig sa Diyos at para sa pagbabagong loob ng mga abang makasalanan. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video nito. Para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At uh, para sa inyo na nais kaming uh, bigyan ng suporta, uh, mag, uh, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o mga donante na nag-aabuli po kada buwan, at ito po ay tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, abuloy o donasyon. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash. At uh, ito po ay pag-transfer sa aming uh, B D O account. Maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng aming GCash number na nasa ilalim po ng aking pangalan.
Kung meron po kayong mga na, nais na katanungan na iparating sa amin, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. O kaya ay bisitahin po ninyo ang aming Facebook page at magbigay kayo ng uh, mensahe sa pamamagitan ng Messenger. At meron din po yan sa aming uh, website, makikita po ninyo yung simbolo ng Messenger kung nais po ninyong uh, magtanong o magbigay ng anumang uh, mensahe para sa amin. At para marating po ang aming uh, website, uh, mangyaring pindutin lang ang uh, buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming uh, website. At hanggang dito na lang po tayo. At uh, maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At aking ginagarantiya sa inyo na patuloy po ang mga pamisa para sa inyo, na naway magdala sa inyo ng mga biyaya at grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.